Sabi ko ganun na lang kami, oh. Ganito. Tapos gaganon na lang kami.
Hindi ganyan.
Paano ba? <laughs> Tinignan pa kung may tao sa likod. <laughs>
Best sausage ever. Kasi pag naka-retainer ka nun, parang pogi-pogi ka nun eh. <laughs> Sana bumalik yung ano, no, yung Friendster tapos
May jowa ka ba sa school nung high school?
Oo.
Ayun. So may jowa ako sa school. Tapos sa school namin kasi, hindi, third year naman ako nag-start ng jowa.
First year high school. Mahina.
<laughs> Pag nag-aaway kami nung jowa ko nung time na yon, pinapatugtog ko sa PA system yung theme song namin. <laughs> Nag-Miriam ko nung college, so sana naging magjowa tayo nung college.
Hindi ka sure.
Cute natin. Cute sana natin.
Hindi ka sure kung sasagutin kita, baka may iba.
Ang kapal ng mukha mo.
<laughs>
Ganito oh, pero gray.
Foggy yung place.
Foggy yung place.
Wala akong salamin. So, bulag ako.
I-flip mo.
As in, bulag ako.
Baby, hawakan mo ako. <laughs> Hawak ka sa akin, baka mamatay ka.
So, bahala na. Diretso hukay talaga to.
Ang goal ko tonight ay maging realistic na multo. Pero parang hindi.